So hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is AutoBoyz Zone. So mayroon tayong gagawin ngayon na DE64 DE63T DE63T ito. So gagawin natin ay check natin yung alog nitong manubela. So may lagutok siya at malikot yung gulong. So kadalasan nito ay yung universal joint niya, linkage, or kaya naman maluwag na yung bolt. So yan yung i-check natin ngayon guys, na maingay, lagutok, tapos malikot yung manubela. So dito tayo, silipin natin yung ilalim para ma-check natin. So tara guys. So hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is AutoBoyz Zone. So mayroon tayong gagawin ngayon na DE64 DE63T DE63T ito. So gagawin natin ay check natin yung alog nitong manubela. So may lagutok siya at malikot yung gulong. So kadalasan nito ay yung universal joint niya, linkage, or kaya naman maluwag na yung bolt. So yan yung i-check natin ngayon guys, na maingay, lagutok, tapos malikot yung manubela. So dito tayo, silipin natin yung ilalim para ma-check natin. So tara guys. So dito makikita natin, ayan yung linkage niya. Yan. So ilawan lang natin ng cellphone. So ilawan natin para makita. So ayan, tutok natin, gumagalaw na yung pinion shaft niya. Ayan o. Ayan. Masyado nang malaki yung galaw ng pinion shaft niya.
Yan o. So sa loob yan guys, internal yan pagka ganyan. Kasi yung universal joint niya, yung cross joint niya, intact naman, hindi gumagalaw at walang clearance. Ang gumagalaw lang talaga ay yung, kung makikita ninyo, lalapitan natin, ayan o. Yan o. Yun. So yan yung lumalagutok. Maingay. So dito guys, ang una dito, may lagutok rin dito pero na-fix na natin. Fix na natin yung lagutok. So yan yung unang lagutok. So winilding na natin yan kasi na-loose thread na. So naka-welding yan, ayan. Welding oh. Welding na siya. Paikot. Yan. So matibay na yan siya kasi naka-welding na. Loose thread na kasi yan dyan. So doon sa kabila ang medyo malaki ang gagawin kasi maghahanap pa tayo ng gearbox torque drive niya. Dito eh fix na. So yun, yan yung mga lagutok na kadalasan marinig ninyo sa manibela.
Make the ground.